Hi guys, kamusta po? Uh, welcome to my YouTube channel kay Noliboy and Family Vlog. Guys, magluluto po tayo ngayon ng gulay. Yung ating recipe is ginataang langka. Then nakabili tayo ng kalahating kilo na langka. Then yung ating purong gata, three hundred milliliters. Then sasamahan natin siya ng hipon at saka yung ating alimasag. Then yung ating luya, onion, garlic, at saka asin, at saka yung ating paminta. Then lalagyan din natin siya ng pork cubes para lalong sumarap at lumasa yung ating gagawing ginataang langka. Then kasama natin din sa ating ingredients yung siling haba. So guys, dahil kumpleto na yung ating ingredients, halika't samahan nyo ako magluto sa aking munting kusina. Guys, unahin natin ilalagay yung ating pangalawang gata dahil dito natin lulutuin yung ating langka. Lalagay muna po natin yung ating onion dahil kumukulo na yung ating unang gata. Sunod yung ating bawang, then yung ating luya. Then hayaan natin siyang medyo kumulo ng konti. Eh, i-mix lang natin. Next, lalagay na natin yung ating langka para lumambot na siya. Yan. Hayaan lang natin siyang lumambot. Tapos, meron pa tayong natira na pangalawang gata. Ilalagay uli natin siya pag medyo naiga na yung ating langka. Mix lang natin maigi. So yun guys, ating pinalalambot pa din, lalagyan na po natin ng Knorr cubes para lumasa na yung ating pinalalambot na langka.
So ayan guys, malambot na po yung ating langka. Lalagyan na po natin ng mga panimpla. So yung una yung ating paminta. Then lalagyan natin din ng asin. Then imimix lang po natin yung ating inilagay na ingredients. Lalagay na po natin yung ating crab. Ayan, yung ating mga pangpalasa. Then imimix natin. Then isusunod na natin yung ating shrimp, yung ating hipon. Yan po guys, yung ating ginataang langka. Yan guys, sana po nagustuhan niyo yung aking video. At sa mga hindi pa po nagsusubscribe, subscribe na po kayo dahil marami pa pong ilalabas na video si Noliboy and Family Vlog. Then lagay natin yung sili. Yung sili pong yan is yung natira pa sa ating ref. Yan na po ang ating ginataan. Ginataang langka na may konting alimasag at hipon. Then lalagay na po natin yung ating huling gata. Yan guys. Kitang-kita naman ninyo. Itsura pa lang. Nakakatakam na. Yan. Lulutuin lang po natin siya ng mga around to two minutes para yung huling gata na nilagay natin ay maluto. Mix lang po natin maigi. Taklampan po na natin ang ating niluluto.
Yan na po guys, malapit na pong maluto ang ating recipe for today na ginataang langka na may kasamang hipon at talangka. Medyo hilaw pa po yung ating gata. Uh, i-steam pa po natin mabuti para maluto na ang ating recipe ginataang langka. Guys, ito na po yung ating naluto sa ating recipe for today, yung ating ginataang langka. Tapos na po tayo. Sana po guys nagustuhan nyo yung aking video for today. Ang ating ginataang langka with alimango and hipon. Hanggang dito na lang po guys. Salamat po. Bye-bye!